Pag-usapan natin ang One Piece Chapter one thousand eighty-nine. May title itong Under Siege. Makikita natin dito sa cover page ang isang waiter na baka naghahatid ng mainit na gatas para kay Nami na may sulat galing kay Sanji, pero as usual busted na naman yung lodi natin. Yung lodi natin nandun sa likod nakadungaw sa bintana oh.
Nami Swan!
Nagsimula ang chapter one thousand eighty-nine sa Fuchsia Village. Binabasa ni Whoopslap, ang mayor ng Fuchsia Village, ang isang newspaper tungkol kay Garp na ito ay diniklarang missing in action sa Pirate Island. Nagtitiwala naman si Whoopslap na magiging maayos si Garp kasi isang living legend ito. Ang anak naman ni Makino ay tumatawa sa larawan ni Luffy sa newspaper. Sinabihan ni Makino ang kanyang anak na dahan-dahan na nitong nakikilala ang Kuya Luffy niya sa mga pictures na nakikita nito sa mga newspaper. At cut tayo sa Mount Colobo sa base ng pamilyang Dadan. Makikita natin ang reaksyon ni Dadan sa balita sa pahayagan. Umiiyak siyang nagtatanong kung ano ang ginagawa ni Garp at Luffy. At biglang nagsimula ang isang malaking lindol. Nagkagulo ang mga tao sa East Blue, may tsunami naman sa South Blue, nagkagulo at natakot din ang mga tao sa West Blue at North Blue. Sa sobrang lakas ng lindol, naramdaman ito sa buong mundo ng One Piece. Pinakita dito sina Momonosuke sa Wano Kuni, Iceberg sa Water seven, si Hina sa Marine H Q, pagkatapos sinundan ito ni Imu sa Marijoa, si Labo naman sa Twin Capes, ilang mga bilanggo sa Impel Down, mga mamamayan sa Lugtown, at si Ivankov sa Kamabaka Queendom. Sabay sabi ng mga nakakrash kay Sanji kung paano na sila makakatakbo sa dalampasigan dahil nga tumaas ang level ng tubig sa dagat. Ang mga pangyayaring ito ay nagsimula anim na araw pagkatapos ng pagkawasak ng Lulusia Kingdom. Makikita natin na may malaking butas sa gitna ng dagat sa lugar na dating kaharian ng Lulusia. Kung mapapansin nyo, tulad ito sa butas sa ilalim ng Enies Lobby. Anong klaseng weapon ba ang ginamit at kayang makawasak ng buong isla? Ito rin ba ang ginamit sa malaking butas sa Enies Lobby? Pag-usapan natin yan sa ibang video. Ang dagat sa buong mundo ay tumaas ng isang metro dahilan ng paglubog ng maraming isla. Bumalik tayo sa Fuchsia Village. Sa isang panel, kapansin-pansin si Whoopslap ay mukhang masyadong nag-aalala. Ayon sa mga spoiler, na posibleng nagmumungkahi ito na may alam siya tungkol sa tunay na kahulugan ng lindol. Punta naman tayo sa Egghead Island. Nakapalibot sa Egghead Island ang napakaraming warships ng mga Marines. Sa isang panel, isa sa mga weaponized sea beasts ni Vegapunk ang umatake sa isang warship. Pero ito ay sumabog at nawasak sa isang simpleng tira lang ni Kizaru. Galit na tinawagan ni Sentomaru si Kizaru sabay sabing walang galawin ng mga weaponized sea beasts ni Vegapunk. Sabi naman ni Kizaru na sila ang unang inatake nito.
Sa labas ng Egghead Island mayroong twenty great warships, one hundred marine battleships at thirty thousand marine soldiers sa kabuuan. At ito ay pinamumunuan ng siyam na Navy H Q Vice Admirals at ni Kizaru. Si Doberman at Dal ay bahagi ng Vice Admirals. Ngunit may mga bagong karakter din na hindi pa pinapangalanan ni Master Oda. Sinabihan ni Kizaru si Sentomaru at hiniling na sumuko na lang ito. Ngunit tumanggi si Sentomaru. At pinakita sa maliit na panel ang flashback ng batang si Kizaru na nagpapakita ng kanyang laser sa batang Vegapunk at batang si Sentomaru. At nagpatuloy magsalita si Sentomaru. Sabi nito na nagawa ni Uncle Punk na bumuo ng laser ng mga pasifista sa pamamagitan ng pagsaliksik sa kapangyarihan ni Kizaru. At hindi makapaniwala si Sentomaru na darating si Kizaru ngayon para patayin si Vegapunk. Sabi naman ni Kizaru, sa kasamaang palad hindi niya maproprotektahan si Vegapunk ngayon dahil sa mga ginawang pagre-research nito tungkol sa Void Century. Dagdag pa nito na sumusunod lang siya sa mga utos ng nasa itaas. Ang Void Century nga pala ay isang daang taon na gap o nawawalang archaeological history sa buong mundo ng One Piece. At ang pag-aaral o pagre-research tungkol sa Void Century ay pinagbabawal ng world government. Ang mga pangyayari sa panahong ito ay napakahalaga kung kaya't sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga ito, masasabing malalaman ng mga tao ang tunay na kasaysayan ng mundo. Balik tayo kay Kizaru. Sabi pa ni Kizaru na ang laban na ito ay kawalan para sa mga Marines kasi malaking asset nga naman ng mga Marines si Vegapunk. Ina-assume ni Kizaru na nabigo ang grupo ni Rob Lucci sa pag-assassinate kay Doctor Vegapunk. Sagot naman ni Sentomaru, salamat dahil nandoon ang Straw Hat Pirates kaya buhay at ligtas si Vegapunk. Sa loob ng isang warship, si Saint Saturn ay kumakain sa loob ng kanyang silid. Sinabihan nito si Doberman na dapat walang makakaalam na nandoon siya. Mabilis na yes sir naman ang sagot ni Doberman sa kanya. Nagsuggest si Doberman na ipapalabas nila sa mga pahayagan na nilusob ng Straw Hat Pirates ang Egghead Island at ginawang hostage si Vegapunk. Tanong naman ni Saint Saturn kung ano ang totoong sitwasyon sa loob. Sumagot si Doberman na wala pa silang nakukuhang update galing sa Cipher Pol Zero. Ina-assume nila na ang mga Vegapunks at Seraphim ay nasa itaas sa Labostratum.
At duda nila nakipag-alyansa ang mga ito sa Straw Hat Pirates na may sampung miyembro.
Kasama ang tatlong C P zero na sina Rob Lucci, Kaku at Stussy na nasa Labostratum din.
Sa baba naman ng Egghead Island na tinatawag na Fabrio Stratum ay nandoon ang mga Cipher Pol agents na nahuli nila Sentomaru at batalyon ng Mark three Pacifista.
Dahil may shield ang Labostratum, siguradong walang makakapasok at makakalabas doon.
Noong sinabi ni Doberman na ang ibang mga researchers ng Egghead Island ay nakalikas na kahapon at alam nila kung saan ang lokasyon ng mga ito, inutusan ni Saturn si Doberman na palubugin ang sinasakyan nilang barko at dapat walang makakaligtas sa kanila. Dagdag pa ni Doberman na nandoon din sa Egghead Island si Jewelry Bonney, ang anak ni Kuma. Pero sagot ni Saint Saturn, wala na siyang silbi sa Marines at hayaan na lang ito. Balik tayo sa labas ng Egghead Island. May nahagip sina Kizaru na transmission at parang long distance call ito. Sabi ng Marine kay Kizaru na pwede niyang matap at pwede siyang makinig dahil may black transponder snail si Kizaru sa kanyang kanang kamay.
Makikita natin sa panels dito na sa Holy Land ng Marijoa pala papunta ang tawag. Tinawagan pala ni York ang Marijoa at nagrereklamo sa mga Gorosei kung bakit sinubukan nilang patayin siya kasama ang ibang Vegapunks.
Dagdag pa nito na kaya siya tumawag ay para sabihin sa kanila kung bakit nagtaksil si Stella. Si Stella nga pala ay ang totoo at ang main body ni Doctor Vegapunk. Sabi pa ng mga Gorosei, kaya sinubukan nilang patayin si York kasi nakita nila na wala siyang pinagkaiba sa ibang Vegapunk. Pero sagot ni York, kung may interest man siya sa Void Century, bakit pa siya magsusumbong sa mga Gorosei? Sabi ng mga Gorosei, oo nga naman. Nagtanong si Saint Nusjuro, isa sa mga Gorosei, kung anong nangyari sa mga C P zero at mga Straw Hat Pirates. Pero since si York ang tumawag sa kanila, sabi niya sa mga Gorosei na bahala na yung imahinasyon niyo maghula kung anong nangyari sa kanila. Hindi na dapat ikakagulat ng mga Gorosei kung bakit nakasurvive si York sa loob. The fact na nasa kontrol niya ang mga Seraphim. Tanong pa ni York kung bakit ang daming warships na nakapaligid sa isla at kung plano ba ng mga Gorosei na makipagyera sa kanya. Sabi ng isang Gorosei na si Saint Peter, nagbago na ang isip nila sa bagay na iyan kasi mayroong bagong plano ang mga Gorosei at maaari nilang gamitin si York
upang tulungan silang i-replicate ang armas na tinatawag na Mother Flame.
Sagot ni York na ang power station para sa paggawa ng mga ito ay nasa Egghead Island din. Dahil alam ni York na may kailangan ng mga Gorosei sa kanya, nagbigay ito ng mga kondisyon sa mga Gorosei na hindi siya sasaktan, hindi pakikialaman ang laboratorio niya at gagawin siyang Celestial Dragon. Sumang-ayon naman ang mga Gorosei, pero may isang pahabol na request pa si York sa kanila. Sa isang panel, makikita natin na umiiyak si York sabay sigaw na iligtas niyo ako. Nandito si Luffy at papatayin niya ako. Laking gulat ng mga Gorosei pati na si Kizaru na nakikimarites sa kanilang usapan.
Hindi sila makapaniwala kasi nasa ilalim sila ng impresyon na nagawang talunin ni York ang lahat gamit ang mga Seraphim bago sila tinawagan ni York. At sa last panel ng chapter na ito, makikita natin na nakatutok sa kanyang leeg ang espada ni Zoro. Si Usopp naman ang nag-set up ng Dendenmushi.
Makikita natin ang buong Straw Hat Pirates maliban lang kay Robin at Atlas na kumakain at nagpapalamig. Si Bonnie naman ay nagtatanong kung napapalibutan na ba sila habang may bitbit ito na pagkain. Si Rob Lucci na nasa likod lang.
At ang totoong Vegapunk na nakabackpack at ready nang lumikas. Naiintindihan na ni Nami ang buong sitwasyon ngayon. Ganon din si Doctor Vegapunk. At si Luffy naman, well, typical na Luffy, hindi naiintindihan ang mga pangyayari. Pero sabi ni Luffy, kailangan lang daw nilang gamitin si York bilang human shield para makaligtas.
At doon nagtatapos ang chapter one thousand eighty-nine ng One Piece manga mga ka-anime.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like and share. Malaking tulong din kung pipindutin mo ang subscribe button para di ka mahuli sa next video natin.